Hi guys! Andito tayo ngayon sa Adela Merchandise, bilihan ng iba't ibang klase ng mga accessories. Andito tayo para mag-update ng mga prices. At titingin-tingin na din ako kung ano yung pwede kong mabili para pandagdag ng aking paninda. Sa mga hindi nakakaalam, itong store na to ay malapit dito sa Divisoria Mall. Halit, samahan akong tumingin sa mga panindang meron sila dito na pwedeng pangnegosyo para sa mga maliliit na business or sa mga nagbabalak magnegosyo ng ganitong klaseng mga products.
Forty, sixty, sixty, okay, okay. Ito yung mga price. Forty, forty, ano yung mga price? Okay. Eighteen, eighteen, twenty-four naman siya. Ayan, may heart.
Heart earphone. Ito talaga. Ay, forty. Natin is forty. Ang phone. Eh, ang cute. This one is twenty-four. This also. Ang cute. Ay, this is cute. Mm. Ay, ganito sila. Ano? Oh, ang cute. What is this? This one. Okay.
Meron dalawa.
Mm. Okay. Okay.
One fifty-six, one twenty-eight, one
Eto na nga guys, aking napamili doon sa Adela Merchandise. Ito lang yung pinamili ko dun guys. Ah, wala talaga akong balak bumalik muna doon kasi meron pa nga akong mga uh, paninda na hair accessories. Ang purpose ko lang sana doon is mamili ako ng mga fake nails. Pero yun nga, parang wala akong, may mga ano kasi dun guys, may mga fake nails na nag-iba yung price or nawala dun or na out of stock. Yung mga affordable, wala na dun. Kaya parang halos wala din akong nabili. Siguro sa susunod na lang, kailangan ko muna siguro paubusin para dire-diretso yung pagkuha ko. So, ito lang yung nabili ko talaga. And kakaunti lang siya guys. Kasi yung iba dito hindi ko siya ititinda para sa aking little girl gagamitin. Kaya i-share ko na din para mas ma-specify ko kung ano yung iba doon na nakuha ko na. Share ko yung price. Nakakuha naman ako guys ng fake nails, pero isang set lang. Isang klase lang ng fake nails. One. Yan. Metallic. Para siyang metallic na fake nail.
Ito. Ito siya sa likod. So, meron siyang gold, magenta pink, black, purple, tapos silver, may blue. Ito naman sa kabila, ayan, meron ditong green, yan pa din gold. Tapos ito, oh, ang ganda ng pagka, parang dark na dark na green. May red. Ayan, purple, pink, dark pink. Ayan, guys, so, ayan, metallic, metallic siya. Ang ganda nito tingnan in person. As usual, meron siyang dose peraso, tapos one hundred ninety-two. So, siguro pang twenty-five, twenty-five pa din. Wala namang pambata. Wala na yung dati kong pinamili ng mga fake nails na pambata na ano, naubos yun sa akin. Ito lang yung aking napili doon na fake nails. Tapos, kumuha ko guys ng mga headbands doon. Ito siya. dose peraso din to siya. And one hundred two lang siya. one hundred two, dose peraso. Ayan yung kanyang mga design. And may flower-flower siya. Ayan, yun yung mga colors na available. Black. Parang magkakaiba ito sizes niya. Or ano lang. Ewan ko kung magkakaiba sizes. Basta ayan siya. And then another headband. Ito, plain black lang siya. Ayan. dose peraso. And forty-eight pesos lang guys. Sobrang mura. Ayan. forty-eight pesos lang to dun. Another paninda ko pa. Ito, ikaw. Kumuha ako ng earrings na black. Tapos may mga print lang siya na may heart, may star, ganyan siya. Meron lang yan siya dyan, mga nakaprint na heart, stars. Ayan, parang pabilog lang siya na earrings. Ito siya, oh. <laughs> Kinuha ko na yung isa. Sampung piraso to siya and eighty-four pesos. Kinuha ko na yung isa para sa inyo. Pero parang ang liit ng napili ko. May iba pa tong sizes. Kaya pala yung sunod. <laughs> Ang liit. Pero ayun, mga bata. Black. Nakita nyo guys, sobrang konti lang talaga ng binili ko. Yun yung mga binili ko na pang tinda. Pero bumili pa ako doon ng mga pang personal use ng aking little girl. I-share ko na din guys para kung interested kayo, alam niyo na yung prices na kung gusto niyo din silang ipambenta. Yung ganito klaseng mga pang-ipit. First, this one. Nakita niyo din naman to sa ano, sa pag-tour ko dun sa loob ng store. Ayan, pinocus ko naman yung mga prices. Pero ito yung mga napili ko doon. Ito siya. Ang cute. Gusto ko din magbenta nito. Paubusin ko lang talaga yung mga hair clips, hair clips ko. Tapos magbebenta ko nito. Kasi pwede siyang ipambenta mga twenty, isa. Ito, thirteen pesos. Ayan, ganyan yung design ng mga ipit-ipit. Diba, ang cute. Nako, it's for you. Ang ganda ng kanyang kulay. Tapos, another one is this heart-heart shape.
Ayan. Kung ito siya guys ay thirteen pesos, ito naman ay fourteen pesos. Ayan, kahit same price lang kung gusto niyo magbenta nito, pwede na siya sa twenty twenty. Ayan. Piso lang naman difference. Ito thirteen, ito fourteen pesos. So may tig six. Ay, meron na siyang tig six pieces. Ipit-ipit sa isang pack. And then, itong hair clips pa din. Kumuha ako ng tatlo. Ayan. Tig twenty-four pesos. Una, itong cherry na may, ayan, cherry. twenty-four pesos naman yung ganito, guys. Doon sa shop na yon. Tapos, meron na siyang apat na maliliit na flower clips. Ayan. Ito, ang cute nito. Ganyan siya, oh. Ayan siya, ganyan, ganyan yan siya. Aking little girl. Ayan. Para pagka papasok siya sa school, meron na siya mga bagong mga hair clips. So, magtitinda din ako nito, guys. Marami na kasi talaga ako ngayon mga hair clips, hair clips. Gusto ko munang paubusin. Another one is itong pineapple naman. So, ito cherry. Ito naman is pineapple. Parehas lang silang price, twenty-four pesos. Ayan. Tapos meron din siyang mga flower-flower na pa-clips. Ayan. I-share, i-share ko to guys kasi para makita nyo at um, ano nyo kung pwede din to sa store nyo, kung gusto nyo din magtinda. Kung mga hair accessories ang mga plano nyong i-business. So, ito perfect to siya guys, mga ganito. Ayan, lagay nyo lang sila sa mga hooks na makikita sila yung mga designs nila. Ang cute na. Tapos, last one, itong My Melody, of course. The favorite ng aking little girl. Ayan, meron siyang maliit na clips. Ayan, meron din siyang My Melody dyan na print. Tapos ito, yung shape niya is, uh, yung character niya is My Melody. Ayan. Ganda nito siya guys. Oh, glittery siya. Ayan, may pag-glitter-glitter yan siya dyan. So, twenty-four pesos dito siya guys. Ayan, bali yung lahat lang ang nabili ko dun sa shop na yun. Kasi wala talaga akong plan na pumunta dun. Dinaanan ko lang para ma-video ko na din yung ibang mga prices. Ang observe ko lang, parang yung ibang prices dun, lalo na sa mga picnic, parang nag-iba yung price niya, nagtaasan. Tapos wala na yung mga dating dose peraso, tapos one hundred forty-four lang na mga picnic. Kaya yun lang napamili ko. Tapos guys, eto pa, ayan, isama ko na din sa video na to yung mga pinamili ko noong pumunta ako sa bodega sale, yung may mga pagtag sampu-sampu. Konti lang din to siya guys kasi ang gusto ko talaga is makakita ako ng mga bago doon na tig sampu-sampu. So yun, wala naman ako pa din nakitang bago sa tig sampu. Ito yung napamili ko din guys. Ano to siya? Whiteboard. Ayan. twelve pieces siya. Tapos ano, kung i-retail siya, sampung piso. Ay, pumapatak sampung piso yung sa puhunan. O, ayan.
Kumuha lang ako ng isang, ano lang, isang supot lang yung kinuha ko. Kumuha ko ulit na doon kasi naging mabenta to siya sa akin guys. The last time ako nagtinda, sobrang mabenta siya kaya kumuha ko isa lang muna dahil nga mahirapan ako magbitbit pag ako lang. Then, whiteboard pa din to siya guys. Pero, ano siya? Ito, kinuha ko na siya. Yung ano din siya, yung, and whiteboard siya. May panulat. May marker na siya. Tapos, may kasama siya. Yung isa naman ay puzzle. Ayan, nakaset siyang ganyan. Sampung piso. Ayan, pumapatak din siya sampung piso yung puhunan. Bawat isa, isang set. Ayan. So, kumuha ako ng Ben ten. Tatlong Ben ten. Ayan siya, guys. Kunti-kunti lang yung nakuha ko dun kasi wala man masyadong bago pa din. Meron silang Dora. Again guys, dun, dun to sa bodega na may pa sampu-sampu ha. Isiningit ko lang dito sa video na kasi kakaunti lang naman siya. Ayan. Sa mga hindi nakapanood nag, uh, sa vlog ko na namimili ako doon sa may sampu-sampu, panoorin nyo na lang guys yung isa kong vlog, yung nauna kong video dito. Ay makikita nyo ano yung mga laruan na available doon sa store na yon. Ito pa, Dora. Hello Kitty. Ayan, tatlo-tatlo din siya na Hello Kitty. Tapos, meron din doon Sofia the First. Another one. Ayan, tatlong Sofia the First din. Frozen naman. Ito yung isang design ng Frozen. Ayan siya. Ayan. Ito lang talaga guys ang sadya ko dun sa bodega na may tag sampu-sampu. Ito lang yung sadya ko, yung mga ganito. Nakakuha ko ng bagong, ano, bagong whiteboard na may pa kasama puzzle. Kaya kumuha na din ako nito. Ayan, Mickey Mouse. So, yun, yun lahat ang mga whiteboard ko. Tapos, isa pang klase ng laruan na binili ko na din doon ay ito guys, oh. Ayan, parang siyang squishy na animal sa ocean. Ayan. Turtle, may, may dolphin, may shark. Ayan, iba-iba. Bali, sampung piso din to siya guys. Meron na siyang laman na anim na peraso. Ayan, pwede. Tsaka, oh, squishy siya. Mabebenta na to siya for twenty pesos guys. Ayan, fifteen pataas, pwede na dito. Tapos, kumuha ako ng, ano lang ata to, dose peraso ata kinuha ko, sampu. Ayan, isa, dalawa, tatlo, eight, nine, ten, ayan. Sampung piraso ang kinuha ko nito. Doon to, sa may bodega na may tag sampu-sampu, Fundidor Street. Puntahan nyo yun guys kung interesado kayo. Panoorin nyo yung video ko sa isang vlog, yung naunang video nito para um, kahit pa paano may idea kayo kung saan yung way para mapuntahan nyo itong bodega ng mga laruang na to.